So, guys, sasakay na kami ng barko.
Sa atin yung pink sa ano bagahe.
To go. M V S T. M V Saint Francis Xavier. Pero parang iba siya guys. Yun yung K nine. Ha! Galing guys.
Ha?
Galing na
<laughs> Kain yata yung hinahanap niya.
Pagka, pagkain niya tayo hinahanap.
<laughs> Ito, meron pagkain dito. Baka kainin niya. <laughs> Harap ng aso. <laughs> Wag up, wag up.
Binabalikan yung pagkain.
Paano ba kaya yun sa atin yan? Guys, laki ng barko. Room number forty-nine, tourist.
Sila ma'am.
Diba? Yun lang. Sila. Yun yung aso. Gutom yata yung aso.
Nasaan? Nasaan tayo? Nasaan?
Na?
Nasaan tayo?
Ozamiz City.
Ozamiz Port.
Ozamiz Port. Mismong city na pa, meron port. Lahat ng mga city.
Ozamiz Port.
Nasa Ozamiz Port po kami guys.
Ayun, terminal.
Opo. Yan.
Oo.
Malaki din po yung terminal. Yan. Ayun. Yung K nine dog. Pupunta na siya dito. Hanggang dun. Ito yung mga bagahe namin guys. Tapos nandun yung ano, maleta. Sinakay na po ng porter. Swerte naman ng mga girls. Nauna pa sila sa atin. Ay, nako. Kaya nga, ladies first.
Una yung babae.
Wow! Kaya nga, sabi eh, ladies first. <clears throat> Bye-bye!
Parang malaki ako. Ay, hindi, parehas lang.
Di, parang iba yan. Eh.
Limang palapag din yun.
Tingnan na lang natin na pa yung loob na. Yan guys.
May maleta ka?
Masakay na.
Bye-bye! Bye-bye tayo sa kanila guys. Bakit na sila doon? Kaya akyat kami doon sa pinakataas guys.
Saka, parang mababa yung ano nito.
Ano mababa?
Ay, hindi parehas lang. Hagdan.
Parehas din.
Doon ako nakatingin palagi yun doon sa C R. <laughs> Yan guys, doon no, sa C R. Yung K nine dog, oh. Binabalik-balikan yung pagkain. <laughs> Tatakbo.
Ayun na sila mama, nakasakay na sa ano, hagdan.
Bye-bye guys. Ay, di ba pala? Bye-bye pala mama. Yan. Yan, tama. Yung K nine dog wala pa. Dito. You know. Next na yan tayo. Yan, kung pwede lang kunin. Ay! Tara, tara, tara. Oh. Yan guys. Low connection tayo, low connection. Finish ko muna na pa. Kaya naman. Maano ah?
Okay lang. Para di ka mahirapan.
Ba? Lakas mo yata ngayon.
Isang shoulder, isang tali ng bag mo.
Yan guys. Tayo. Tingnan natin guys kung ganyan pa rin yung barkong yun.
Pila, pila. Isang pila lang. Kung saan kayo tinuro, doon kayo pumunta.
Good. Good morning sa ating lahat. Sana merong gising dyan para manood. Ayun ang maleta namin.
Sana bubugwan gamay.
Nandun sa kulay green. Pinaporter namin. Pababa na lang namin buhatin. Pero ngayon, ang daming buhat. Wow! Yan guys, sakit na rin po kami. Good morning sa ating mga cruise ship. Wow! Aakyat na kami. Ano kaya itsura dun sa taas? Yep. Uy! Nasa ibabaw na tayo ng tubig, guys. Aapak na tayo sa ibabaw. <laughs> Excited!
Oh, vlogger!
Hi, kalbo.
Parehas lang. Ay, hindi. Iba
Good morning, welcome aboard!
pa. Iba to, di ba? Iba na eh. Yan guys, iba yung barko natin. Hanapin natin ang ating kwarto. Yan guys, oh. Wow! Iba yung barko natin ngayon guys. Meron siyang ano dito, oh, sasakyan ng mga sasakyan. Meron siyang sasakyan ng mga sasakyan dito, oh. Yun, oh. Nandiyan sa loob mga sasakyan. Ne. And guys, Saint Francis din to guys. Tara, akyat na tayo.
Excess baggage siya.
Ano yan? Di, you know yung sa loob, mismo loob banda doon. Sasakyan ng mga sasakyan. Kaya pa? Kaya?
Sige, sige.